Tingnan natin ha. Ayun guys, good morning. Grabe. Habang natutu- natutulog ako, may kumakatok sa akin. So akala ko kung ano na. Tapos hindi ko akalain na darating na siya ngayon kasi ang delivery niyan bukas pa eh. So tara. Ayan. Dating gawi. Eh.
Laki na ito, sir. Ah.
Ha?
Laki ng presyo.
Ano yan? Di ba dati nag nag-video tayo? Ano yan? Ah, cellphone ulit. Ayan. Wala akong ano. So yun guys, ano natin? Ah, buksan natin. Kaya akala ko ano, akala ko ano to yung basahan. Bukas pa, bukas pa kasi ito darating eh. Mag-shoutout ka muna sa video natin. Shoutout.
Shout out.
Yan. So yun guys, pag, pag bumibili ako ng cellphone sa TikTok, uh, binibidyohan natin para meron tayong ano, meron tayong ebidensya. Kahit tulog pa ako, kumakatok na si Idol eh. Kasi akala ko bukas pa to. Ah, sa twelve pa, sa twelve. Kasi nakalagay dun twelve pa eh. Ayun. Tingnan natin ha. Ayun mga idol, pag bumibili kayo ng cellphone galing sa TikTok, so bibidyohan nyo talaga para pag once na hindi cellphone yung laman, so meron kayong ano, proof, tapos pwede natin ano, maibalik natin. Tsaka ano kagandahan dito, kahit na bato ang laman nito, wala tayong ano, uh, wala tayong problema kasi ano naman to, C O D to, cash on delivery. So ito siya, kita nyo naman oh. Ayan. Tapos ganun na yung ano. Nakailang ano na ba ako sa bili ng ganito cellphone?
Eh, minsan iba-iba yung delivery.
Oo. So ayun nga mga idol, may kasama nga pala siyang ano, uh, power bank. Ang bigat to. Ayan, power bank ito. Tapos ito yung pinaka-cellphone natin. Ayan. REALME twelve Pro Plus. Ayan. five G to mga idol. Kasi yung cellphone ko dati, yung nabili kong ano, yung nabili ko sa yung Xiaomi, ay Poco pala yun, Poco. Binenta ko yun. Tapos in-upgrade ko ng ganito. Ayan. Ang nakabili nun ay ano, uh, taga Ilocos. So yun, magkano idol?
twenty-one.
twenty-one thousand two hundred
Ito na mga idol. twenty-one thousand natin, ubos. Tingnan natin. <laughs> Ayan, meron tayo ditong pera. Tapos, may natitira pang tagbe twenty. Siyempre, bibilangin natin yan mga idol. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one. Bilangin mo idol. Ayan. Tapos, okay, okay na yan.
two ninety-one.
O, magbabay ka na, idol.
Thank you, sir. Bye.
O, ayan. So, yun mga idol.
Thank you, sir.
Okay, ingat. Sa mga gustong umorder nito ng legit talaga, twelve Pro, twelve Pro Plus, ayan, five G. Ito yung pinakabagong labas ngayon, ah, March. Ayan. So, dyan po kayo mag-check out sa kanilang, ah, yellow basket dyan. Para legit po yung, ah, item na darating sa inyo. Katulad dito. Ayan. Meron pa, meron nga, pag sa mall nga kayo bil-, bumili nito, nasa ano, nasa around twenty-six thousand. Kaso pag sa TikTok shop lang, sa kanilang official store, so makukuha nyo lang siya ng twenty-one thousand. Tapos may free pang power bank. Ayan. So tingnan natin yung power bank nito. Um, tingnan natin. Okay. Hirap naman ito buksan. So diyan kayo mag-order sa yellow basket natin para legit po talaga yung ano. Grabe yung delivery nito. Expect ko sa ano pa lang. Nakalagay kasi dun sa ano eh. Sa March twelve pa. So ano pa nga, thirteen pa lang ngayon. Di ba ang bilis? Ayan. Ah, huwag natin sirain. Huwag natin sirain pero sisirain na lang pag hindi natin. Ayan. Ang ganda. Ang ganda guys. Tingnan nyo. O, di ba? Kulay, siyempre kulay dilaw din yan. Tapos Realme. O, dito na tayo nag-unbox. Diretso na. Ah, ang ganda. Ayan o. Kita ba? Ayan. Kita. Tech Life nakalagay. Tech Life. Ayan. Siyempre yung ating, uh, Realme twelve, twelve Pro Plus five G. Ayan.
Ganda siya, di ba? Okay? Ayan. So ulit, dyan po kayo mag-check out sa ating Yellow Basket para legit yung item na darating sa inyo. Okay? Grabe. Sobrang mura, twenty-one. Mas, mas nakakatipid pala tayo. Kasi pag sa mall price nito, nasa twenty-six thousand. Ayan. Pero pag dito sa TikTok shop nila, sa kanilang official store, makukuha nyo lang po siya ulit ng twenty-one thousand three hundred. O, di ba? Sobrang solid. Laki ng discount. Kaya, ang, ang bilis pa ng delivery, di ba? March, March twelve ang ano nito, delivery talaga. Tapos ngayon, <laughs> ngayon dumating ng ano, uh, March ten. Tapos tulog pa ako, kaya nakatok ako. O, di ba? Nagugulat ako, akala ko ano eh, cellphone na pala. So excited na akong buksan to mamaya. Okay, so ayan. Ano pang hinihintay nyo, mag-check out na kayo dyan sa Yellow Basket para mas sulit ang pagbili ninyo kumpara sa mall. Kaya ano pang hinihintay nyo, check out na Yellow Basket.